Good day mga master, meron tayo rito Wave dash one ten again. So ito naman, may mga lumalagutok, kaluskos sa kanyang motor dito sa left side. So ayun na nga ang salarin. Ito po ang kanyang problema. Yan, ang kanyang camshaft bearing, yan, nagkalagas-lagas na. So ayan, napakadelikado po niya pagka bumigay po yan, kasi ang camshaft nyo baka hindi na umikot. Umikot mang yan, tabingi na. Sigurado magkakatukod-tukod ang inyong mga barbula. Tapos ito po ang kanyang mga roller. Ayan, ubos na. Ayan, kaya po sobrang ingay ng side niya sa kaliwa, panggilid niya. Ayan. Ito po yung kanyang compression roller, wala na rin mga ano, taas. Ayan. Ito po yung bago. Ayan. So yun mga master, ingatan nyo po yan lagi. Kasi pag ang camshaft bearing nyo bumigay at sumablay na, pag pinwersa ng sigunyal yan sa pag-ikot, ito po, ang mangyayari po dyan ay magkakatukod-tukod ang inyong mga barbula. Sigurado at sigurado, magpapalit kayo ng block dahil tatabingi ang, ang cams, tutukod ang barbula nyo, siguradong uuntog sa inyong mga piston. Maswerte kayo kung hindi pa madadamage ang inyong connecting rod. Ito pa, isa pa sa sitwasyon niya, ang kanyang roller, oil pump roller ay sira na yan. No? Hindi na po sumasabay ang gitna dito sa kanyang main roller. So, ito po yung ayos, buo po siya, ayan. Isa rin po yan sa magpapasira ng inyong motor kasi wala na pong aakyat na langis na maayos. Maswerte pa kayo kung meron pang aakyat, kung sasabay pa siya ng pakonti-konti, kung masisilip agad at maagapan tulad nito. So ito, naagapan pa to mga master. So ayan. So ayun, sana aware kayo dun sa mga ingay na narinig nyo sa mga makina nyo. At least, kahit pa paano, naagapan. So yung customer natin na to, eh syempre maselan din siya sa pandinig niya, sa kanyang mga makina. So ayan, napacheck niya po agad. So ayan, naagapan. So ayan, sana medyo may nalaman kayo mga master. Maraming salamat.